Sige, talian ko na siya. Kanina san, ito.
Masakit sa amin, ma'am, na ganyan ang ano ng mama namin. Hindi namin magkausap ng maayos.
Masakit para sa sinuman na walang magawa para sa kanilang minamahal dahil sa labis na kahirapan sa buhay. Tunghayan natin ang nakakaantig na kwento ng pagsasakripisyo at pagmamahal sa isa't isa ng isang pamilya mula sa lalawigan ng Uson, probinsya ng Masbate, para sa kanilang ina na may sakit sa pag-iisip. So, kumusta ngayon si nanay?
Katali po, ma'am.
So, bakit naman umabot sa punto na tinatalian niyo na po yung nanay ninyo?
Kasi po, ma'am, para makaiwas na po, hindi po siya makasakit sa ibang tao at saka, ano, umalis po dito sa amin. Nawala po siya po, yung muntik na po siya masagasaan ng, ano, ng van.
Ngunit sa kabila ng awa para sa kanilang ina, naisin naman nila itong ipasuri sa espesyalista at mabigyan ng gamot ay hindi nila magawa dahil sa kakulangan sa pinansyal.
Meron na ba siyang mga iniinom na mga gamot?
Sa ngayon po, sir, wala na po kasi hindi ko na po siya napapalo up kasi sabi po ng doktor niya, buwan-buwan daw po ipapalo up siya.
Dahil dito ay minabuti na rin naming kausapin si Ma'am Leah Baruga, isa sa mga social worker ng Uson Municipal Social Welfare and Development Office.
Usually, ma'am, no, pagka ganito po na may mga dumudulog sa opisina namin na meron pong may mga mental illness or may sakit po sa pag-iisip, ang una-una po talagang ina-advise po namin sa kanila ay magpatingin po sa doktor.
Ang Ako Bicol Party List naman, magpapaabot din ng tulong para sa kanyang ina.
Makikipag-ugnayan sa LGU Uson upang makuha si nanay doon sa kanyang bahay at madala po dito po sa Masbate City para mapatingnan po sa isang psychiatrist.
Para mapasuri ang kanilang ina sa isang psychiatrist, ay nagtungo ang Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa Masbate.
Matapos ang 4 na oras na biyahe ng aming team sa Roro, ay sa wakas, nakarating na kami sa Masbate. Pansamantala rin kaming nagpahinga hanggat sumapit ang liwanag. Kinabukasan ay maaga kaming umalis mula Masbate City papunta ng munisipyo ng Uzon. Una naming pinuntahan ang Barangay Health Center upang kausapin ang BHW na nagmumonitor sa kalagayan ni Nanay.
Walang-wala talaga po sila. Ang complaint lang po ng anak, wala po sindang pang follow up na every month para sa follow-up check-up po sa psychiatrist. Siya, nakatali pa din po siya. Puntahan po natin yung mental patient ko po para po ma-assist natin po kung ano po ang dapat gawin doon sa kanya.
Matapos sa BHW ay sunod naming pinuntahan ang opisina ni Ma'am Leia Baruga para tulungan si Nanay Shirley na mabigyan siya ng social pension mula sa DSWD at makakuha rin siya ng benepisyo bilang isang PWD.
Actually po, merong validation na gagawin yung mga taga DSWD. And ipa-prioritize po namin kahit na 64 pa lang yung edad niya. Pwedeng dalawa, eh, member siya ng PWD, member din siya sa senior citizen.
Matapos naming makausap si Ma'am Leia, ay pinuntahan na namin ang bahay ni Nanay Shirley sa Barangay del Rosario. Pagdating namin sa lugar, ay agad naman kaming sinalubong ni Kapitana Nina Odenya. Ayon kay Kapitana, bago pa man tamaan ng sakit si Nanay Shirley, ay kilala niya ito bilang isang masiyahin at mapagbigay na kabarangay.
Nakapunta pa yan dito sa akin, may dala pa siya ng mga gulay-gulay sa akin. Tapos nung malaman ko na lang ilang araw na sinumpong na naman, tinali na naman, hanggang sa di na naka, ano siya. Simula noon hindi ko na siya nakita na upo, nakakausap. Nakakaawa na sabi ko nga, ako din, minsan iniisip ko din kung saan kami pwede humingi ng tulong.
Aminado naman si Kapitana na hindi kayang suportahan ng kanilang barangay ang pangangailangang medikal ni Nanay Shirley.
Kaya sabi ko nga, salamat na nakahingi sila ng tulong sa Ako Bicol. Siguro ito na yung paraan na matulungan natin sila.
Matapos sa barangay ay pinuntahan na namin ang bahay ni Nanay Shirley.
Makalipas ang higit kalahating oras, narating din namin ang kanilang bahay. Dito ay sinalubong kami ni Ruth, ang pangatlo sa anim na anak ni Nanay Shirley. Inilahad niya kung paano unti-unting nag-iiba ang mga kinikilos ng kanilang ina.
Nagwawala po siya, ma'am. Tapos panay po ang salita niya. Kung ano-ano po ang sinasabi ni mama. Kakaisip niya.
Hinala ni Ruth, maaring labis na nidismaya ang kanilang ina dahil hindi natapos ang ipinapagawa nilang bahay.
Po dati, ma'am, nung nagpano kami ng bahay tapos hindi po natapos yun. Panay ang isip niya, nag-aisip siya. Kasi ano, ma'am, mataas po ang ano niya, pangarap niya na hindi niya maabot.
Dito na nagsimulang maging bayolente ang kanilang ina.
Masakit sa amin, ma'am. Na ganyan ang ano ng mama namin. Hindi namin magkausap ng maayos. Talaga, ma'am, na wala na po akong maisip na paraan po. Tapos nag-ano lang po ako dun sa Facebook po. Tapos nakita ko po yung page niyo po. Tapos nag-message po ako dun pero di ko po, ma'am, anuhin na mag-reply po dun yung ano niyo po.
Sa loob, naabutan namin si Nanay Shirley kasama ang kanyang asawa na si Tatay Daniel Manacho. Ayon kay Tatay Daniel, para din daw mapigilan niya si Nanay Shirley sa paglalayas at pagwawala ay nagawa raw niya itong ikadena.
Ano yung unang ginamit mo, kadena?
Kadena san ido.
Ng aso?
Nagawa rin daw niya ito para maipagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho sa bukid.
Di man ako naka kung pagtrabaho kay sige man ang telebon niya sa mga gamit. Nakita ko na isa na beses nakabuhi na siya, saka kay may trabaho ko.
Naisin man nilang matutukan ang pagpapagamot sa asawa upang ito ay gumaling. Tinanggap na ni Tatay Daniel na wala silang sapat na pera para dito.
Maya-maya pa ay kinausap na ng barangay health worker si Nanay Shirley. Subalit,
Ah, di man kami.
Ay, lakat na kamo, sus ta.
Puyo man.
Mangkilala ka ko mo, didala ka mo. Ta.
Di, ang kaupod, ang kaupod ko po, taga Bicol ini sinda.
Ay, sus, lakat na kamo. Lakat na nga ni kamo. Ay, lakat na kamo. Ta.
Ay gusto kanila makilala.
Ay, sus, sabo.
dahil nahihirapan ng kumbinsihin ng BHW si Nanay Shirley, ay kinausap na rin siya ni Tatay Daniel.
Ay, abo ako. Ta, abo ako. Ta, abo. Ay, abo nga ni. Ta.
Makalipas lang ang ilang minuto ay nagdesisyon na rin si Tatay Daniel na putulin na ang lubid sa paa ni Nanay Shirley.
Utro, out ang kaso na ini. Mabalik man lang kita.
Tana.
Nana. Dali na.
Abo ako na ta.
Dali na. Mabalik man lang kita.
Ay, abo ako.
Buhay da ko. Udah na.
Sakay ng isang paragos ay tinungo na namin ang lugar kung saan nakaparada ang aming sasakyan.
Dito na, ikod. Ikod, doon sa tunga ikod. Ano para ko ang kay ara. Mga pamasbate kita mayang bukan kok. Inom kanyang kok. Simpan. Buhok mo nga ni kaliho, ora masudlay. Ambok ka magpasudlay. Butok-butok mo lang mo buhok. Eh, hulog ta.
Ngunit hindi binitawan ni Tatay Daniel ang tali ni Nanay Shirley na nakakabit pa rin sa paa nito dahil sa takot na ito ay tumakbo palayo sa amin. Nagtungo kami agad sa Masbate City upang ipagamot si Nanay sa isang psychiatrist. Matapos ang pribadong pagsusuri para kay Nanay Shirley, agad nagbigay ng resulta si Doktora Bartolabak.
Noong 2016. Pero meron na siyang illness, pabalik-balik since 2011. Palala talaga yung condition niya. Hindi makatulog, nagwawala.
Tapos may mga naririnig na boses, salita ng salita. Ito ay tinatawag na schizophrenia na kung saan ang isang tao ay wala na sa realidad. Ito'y binubuo ng mga sintomas na may mga nakikita o may mga naririnig na silang halusinasyon na sila lang nakakaramdam. Namamaga yung utak, may mga hindi balanse na nangyayari sa utak, kaya siya nagkakasakit sa isip. So, kailangan mo yung gamot para ibalanse yun. Yung sa schizophrenia po, sa 100 tao na nasa populasyon natin, isa po dyan magkakasakit talaga, 1%.
Pagdating naman sa pagtatali kay Nanay Shirley, ayon kay Doktora Bartolabak, ay magkakaroon din ito ng negatibong epekto.
Yun na lang yung paraan nila para i-manage yung pasyente. Opo. Kasi nga naman, kung hayaan nilang hindi nakatali, baka maggagala, baka manakit ng tao or masaktan niya yung sarili niya. Siyempre, totoo yun, makakadagdag pa yun sa trauma. Kaya nga, maiging may mga tao talaga na tumutulong para hindi ganun yung ano nila, kalagayan nila.
Sinagot na rin ng Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang follow-up check-up ni Nanay Shirley upang hindi na ito problemahin pa ng kanilang pamilya.
Andito tayo ngayon sa DSWD para i-process natin yung kanilang medical assistance for 3 months. And tulad po ng sinabi ko kanina na si nanay po in-advise na po na every after 3 months, pwede po silang pumunta sa Ako Bicol office para maproseso po yung medical assistance every 3 months.
At ilang minuto lamang ay nakakuha na sina Ruth ng pambili ng gamot ng kanyang ina.
Pambili na po niyo yan ng gamot para dun sa mga nireseta ni Doc.
Opo.
And maliban po dun, ma'am, yung next na follow-up check-up niyo po after 3 months, bayad na po yun, ma'am, ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. And ito po, galing naman po to, ma'am, sa Ako Bicol Party List. Para wala na kayo, ma'am, na po problemahin. Regarding naman dun sa sasakyan, ma'am, magpo-provide na din po yung barangay para samahan kayo na maipa-check up si nanay after 3 months.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po kay Zaldy Co po. Maraming maraming salamat po, sir, sa tulong niyo po sa mama ko. Nay, gagaling ka na po kasi madami pong tumulong sa amin.
Dahil nakabili na ng gamot, ay inihatid na namin sila muli sa kanilang bahay sa Uson, Masbate.
Mapapaalam na kami, alis na kami. Magpagaling ka, ma'am, ha. Kung ano man kailangan ninyo, tutulong kami, ma'am, ha.
Hindi ko po akalain na makakapunta po sila dito sa amin na kahit sobrang layo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Ora Mismo.
Tunay na mabigat at mahirap ang pinapasan na krus ng pamilya Manacho. Subalit dahil sa pagpupursige ng Team Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co at ng lahat ng iba pang tao na ninais silang matulungan, sana ay napagaan namin ito para sa kanila.